Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito tayo sa bahay ko talaga. Ah, ako din, ah, yung binigay ko sa inyo mga information about sa mga requirements. So natural na ano ko yun. Ah, naging experience <laughs> nung nirelocate ako sa sa mga pabahay din ng gobyerno. Like ngayon, ah, pinaayos ko yung ah, likuran, yung extension sa likod ng bahay namin sa amin na in-award sa amin. Although hindi naman talaga bigay ito, binabayaran naman talaga itong ah, tawag dito, bahay ng gobyerno. So ayan, makikita nyo, papakita ko sa inyo yung ginawa namin sa likod ng bahay sa extension. Ito, kikita nyo na sa likod. So, tinibag ko yung parang may harang yan dito eh. Diba kasi dito yung lababo. Tinibag ko para mas maging maluwag, mas maging maaliwalas kasi feeling ko nabablock ako eh. <laughs> So, pagpasok mo kaya makikita nyo, di ba? Ah, ang laki nung niluwag sa pakiramdam pero hindi nagbago yung bahay. Pagka pakiwari ko kasi kapag ka maraming mga divider o screen na nakano, parang sumisikip, lumiliit yung bahay. Kaya ang ginawa ko, tinibag ko yung pader na nandito kung saan nakalagay yung lababo and then yung lababo niliko, nilagay ko na dun sa likod, yung pinaka-extension. Diba? So ilipat natin para mas makita ninyo, mas maayos yung uh, video natin, ha? So ayan, oh. Ah, ito yung pinto dati dito, tapos may pader dito. At tinanggal na natin yan para maluwag siya, open siya, dire-diretso. So, at saka makikita nyo yan. Nilagay lamesa, kunwari dito, tapos ayan. At ito na, magulo pa <laughs> yung kusina kasi uh, mag-aayos pa. Tapos, ayun yung ginawa namin. Pinataas ang parang ang bubong nito para nakaganyan, no? Nakaganyan ang style. So, para yung tubig dito sa may alulod, ah, uh, yan, ito, sa may alulod na yan, didiretso pagtagos papunta dito, papunta na dito sa drainage ng bahay, papunta na doon sa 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 ano, sa kalsada. Kasi di ba nga yung bahay may kabilaan yan. So, yung tubig para dito, para hindi babagsak doon sa kanila. At the same time, nilagyan ko ng ganyan, grills, steel matting, no, steel matting pala. Kasi gusto namin na yung araw papasok din para maliwanag pa rin dito sa loob. Kasi pagkasarado, alam niyo, parang kulob, parang hindi ka rin makahinga. Yun yung nangyayari. Kaya inopen lang namin, and then uh, nakiusap kami sa kapitbahay, yung sa kabilang bahay na kung sa halimbawa magpapabubong sila, eh, wag nilang tatakpan yung may steel matting yung open na yan dyan.
No? Para na sa ganun, may hangin pa rin na papasok, may liwanag pa rin na papasok na araw, di ba? Para at least ah, maliwanag pa rin. Kaso nga lang yun, nakakasilaw doon kasi <laughs> uh, plain sheet yung nilagay namin dyan. Tagpi-tagpi lang muna, wala pa tayo pang ano eh, pang ah, pampaganda talaga ng gusto. Kaya kung ano lang yung makaya ng pasagayan, ay makikita nyo. Para sa akin, ah, malaki at ah, maganda na naman yung naging result. So yun yung ayos nung pinagawa natin. Ayan. Yung likod to, yung extension ha. So tapal-tapal, konting pintura, dahan-dahan lang. Mamaya, ah, kikinisin na nila to. Yung pader na yan. Sabi ko, kinisin na lang nila. At ah, tayo na yung magpipintura. Pinturahan natin ng puti. Diba? Ganda na, no? So, ayan, oh. Tapos, ayan, siyempre lababo. Tapos, ayan, dito meron yung pinakakalan na ganito. Dito na namin ilala. Dito, may binili kasi kaming kalan na naka-attach dito mismo sa lababo na to, no? Kaya tinibag din niya, wawasakin din. Tapos dyan isasalpak yung kalan. Na-update ko kayo pagka naayos na at nakabit na natin yung ano na yon. Okay, so yun, oh, nakikita niyo, di ba? Oh, ayan yung ginawa. Ayusin nila itong araw na to. Yung paggawa. Tapos yun, tatakpan pa rin yan. Lalagyan pa rin ng hollow block. So yung nakikita niyo yung uh, yero na yan, parang nakalapat yan dun sa sa hollow block para na sa ganun, pagka umulan, uh, hindi papasok yung ulan papunta dito sa loob. At dito makikita nyo, siguro sasabihin nyo rin na pagka umulan, pasok yung loob. Ang gagawin natin dyan, lalagyan natin ng alo na yan, na parang blind ang dating na pagka maaraw, uh, nakataas siya. Pagka umulan naman, ibababa natin yung parang naro-roll. So, ganun yung gagawin natin dyan. Diba? So, ayun, no. Ayun yung gagawin natin. So, parang dito na, yung parang dirty kitchen type na wala tayong clean kitchen. <laughs> Dito na din yung labahan. So, dito naglalaba. Dito rin magsasampay kasi yung paglalaba dito, tapos dito ka na rin magsasampay dahil yung init ng araw sa yero, malakas din. Baka at the same time, may papasok din dyan eh. So, kaya yung mga sinampay, dito na rin siya. Sama-sama na dito. Kasi <laughs> wala naman tayong mapapagsampayan sa labas. Doon sa highway natin pa ilalagay. So, ganun yung ginawa natin dito sa kusina natin, yung extension ng bahay. So, ayan, update ko kayo sa mga susunod natin mga videos dito sa pag-aayos uh, natin dito sa bahay ng uh, N H A, no? Na any award sa atin. Pero hindi naman award, hindi naman ano yun, award bigay, no? Kasi magbabayad ka din. Pero kasi uh, lagi natin tatandaan, isa sa mga parang policy ng uh, gobyerno na wala naman talagang binibigay, kundi katulad ng mga ganito, uh, babayaran din natin. Pero siyempre sa affordable price naman na makakayanan natin. Okay, so yung ganun talaga yung uh, ano nila. So dapat a blessing na rin yung para sa ating uh, mga tao, no? And then nasa atin na yun para pagbutihin natin yung bahay na binigay sa atin ng gobyerno, ayusin natin, pagandahin natin para sa ikabubuti ng pagtira natin, di ba? Ayaw mo nun, may bahay ka na. Kaysa mangungupahan ka pa. Problema mo pa yung upahan mo, tapos hindi naman magiging iyo yung bahay. So dito, nangungupahan ka din, magbabayad ka na. In the same time, pagdating ng araw, magiging iyo yung bahay, tsaka yung lupa, di ba? So ayan, update natin. Ayan. So, hanggang dito na lang muna yung video natin sa ngayon. So, may mga susunod pa tayong video dito sa development natin, dito sa ating uh, extension sa likod, yung kusina natin, ha? Abangan nyo yung mga videos natin uh, sa pag-aayos natin ng ating kusina, ng extension ng uh, binigay sa ating uh, pabahay ng gobyerno ng N H A. Okay, salamat sa inyo lahat.
Alam kahit, kahit hindi ko nabuli ito, hanggang dito eh.
Oo, okay na yan.
Gawa hindi, naka kasi naka-tiles.
Mm. Ah.
Mas maganda yan, sir, rap.
Oo.
Huwag sabay lalapatan ng tiles pag ganyan.
Kaya,
Kapit na kapit ang tiles dyan. Kahit ang taas na lang.
ayan, medyo kinikinis niya na yan. So after niyan, ah, lalagyan pa ng, ano yung tawag doon? Skim coat?
Opo, yun po.
Skim coat para masilya. So maganda yung parang wrap na ganyan ang pagkinis kasi pagka nilagyan masilya, mas kapit. Ayun na magpapakinis na ng gusto. Ayan yung uh, master, uh, tawag doon, master ano? Ba tawag sa inyo? Mason? Mason, welder, ah, uh, tawag dito, et cetera. So all around. <laughs> Sa kanya lahat yan. At yan, finished product. After nyan, kinis na, lalagyan ng tiles dito sa baba, hindi nakikinisin para paglagay ng tiles. Kalahati lang naman, hindi naman lahat. Bali, six, ano lang, two feet by two feet lang. Tapos after nun, ito na ang gagawin niya. Tapos itong pinakagilid na to. Tapos ayan na, halos sarado na. Okay na, maganda na. Ayan. Ay, tibag na tayo. Tapo na natin to. Okay. Ah, okay na yan.
Guys, so, Master Taylor naglinis. Nalaway pa. Man lang na bagay yan.
Okay, so ayan, kunti na lang. Tatlo, limang tiles na lang yan para dyan sa lababo. So ito yung aming boss. Yung aming uh, master, uh, tawag dito. Basta master! <laughs> Master. Tapos yun yung aming ano, uh, assistant master. At tayo yung uh, laborer. <laughs> Ayan na, konti na lang. Bali, uh, tatlong tiles para sa lababo. Ayun lang lalagyan natin. Huwag lahat kasi masyadong mahal yun pagkalahat eh. <laughs> Kaya ayun lang lalagyan natin. Yun lang yung pagagandahin natin. Okay, so update ko pa kayo sa mga susunod na development natin dito sa ating uh, tawag dito, kusina. Okay?